Yan oh. Ganda naman dito oh. Ayun, yung People's Park. Oh, shout out muna, Master Vic oh. Nagkita-kita rito sa may ano, Tolentino Avenue. Sir Alan oh.
Morning, shout out, Master Banayad. Dito kami kasama si Chill Ride.
Nagsungay itong mga to oh. Ayan oh. <laughs>
Huli.
<laughs> No, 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 no.
Ayun oh. Te. <laughs> Mayadman. <laughs> Yun, good morning mga ka-chillpace. Papadyak ulit tayo ngayon. <laughs> Woo! Tanghali na kami umalis eh, 5:30 na. Andito na kami ngayon sa may arko ng Ciudad de Calamba. Reres baka namin yung Calabuso. Kailangan ma-unlock na ngayong araw. <laughs> Nung una, nabigo ako ron eh. Kasi naputulan ako ng drop out. Ngayon, ayos na yung bike ko. Bago na yung kadena, bago na rin yung cogs. Kaya let's go! Tirahin natin to. Ayun oh. Kasama ko nga pala ngayon yung kasama ko nung nakaraan. Ayun, si Toto ninyo. Toto ninyo, good morning!
Ahon!
At syempre, isa rin yung logo. Ayan, oh. Toto Chris! Ayan.
Shout out sa mga follower. Sa mga follower ko ni Chill Ride Base.
Ah, ayos. Oh, shout out muna sa mga masokistas dyan na nagsungay. Ingat kayong lahat. <laughs> At syempre, maghanap kami ng gulay. Maghanap kami ng kulitis sa Kalabong. Ang oras pala natin, 7:23. Yan. 7:50. Nandito na kami sa may marker ng Dunggo.
Ayun mga ka-chillpace, nandito na kami sa may Bungo Bridge. May na-landslide pala rito. Oh. Dala-dala niya pababa oh. Galing doon sa taas oh. Grabe. Oo. Pwede pa yan. Oh, ayan yung bridge. Yung Bungo Bridge. Ayan oh. Laki ng uka ron oh. Oh. Ito na yung tulay. Ayan yung nauka oh, laki oh. Ayun.
A few moments later.
Let's go mga ka-chillpace. Ahon na tayo. Mga 2 linggo din yun bago nabalikan ba. Doon tayo sa hindi malalim. Yan.
Talaga pumadyak ito, umiikot pa yung ano.
Madulas yan. Pili-pili yan lang. Ang hindi madalom.
Oh my God.
Wala ka naman ano, lahat eh, malalim eh. Di ba?
Yan ang itsura niya mga. Ito na yung itsura niya mga ka-chillpace. Butas-butas yung kalsada. Yan. Yan oh. Padyak, Ilonggo! Sindaki! Gamay lang, gamay lang.
Malalakado pa.
Ayun. 8:45 na. Yung pa-carve na yan sa kanan, yan ang Snake Road. Ayan, babalik na naman tayo dito sa may kaliwa. Puntang Calabuso. Ayun.
Konti na lang yan. Hindi pa yan. Mahaba pa. Ayan na. Ahon-ahon pa tayo. Easy ka lang dyan. Yun o. <laughs> Yan na si Toto ah. Ando na. <laughs> Calabuso. <coughs> Ano na tayo? Marami rin palang dumadaan dito. Saan lulusot yun? Kala ko bawal.
Eto na. Naipasi ko na ron, oh. Ayan na yung highland sa nakaliwa. Yan na ba yun? <laughs> Malayo din. Kala ko malapit lang, ano? Malayo din pala, no? Ano to? Kaya pa? Kaya pa yan! Pinulikat si Ninyo. Ako malapit na. Ah, kunti pa. Ito kasi. 15. Maintain. Ha? Ba't ka bumalik?
Mahaba pa pala.
Yan ang ginawa ko sa Baguio eh. Bumalik pa ako eh. Sabi ng ano, oh, ba't ka bumalik? Sabi ko, tagal nyo.
Pahinga lang, pahinga lang. Go, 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 go! Sige, tuloy! Tuloy tayo, antayin natin sa taas niya. Grabe, tagas ng pawis ko ah. Ibang klase rin pala tong Calabuso na to. First time. <laughs> Ahon talaga. Ha. Grabe, tres lang yung speed ko. 12-13. Maintain. 12-13, maintain ang gradients niya. Konsuelo mo na lang yung lilim. May pakonsuelo din siyang lilim. Yun lang. <laughs> Sarap na eh. <laughs>
Ano kasi? Mga papunti oh. Eh, ilang porsyento ito, kasunod ng kalsada yan. Oh, doon pa tayo siguro.
Ayan.
Sa bahay.
Ah, tuloy pa rin ang ahon. 14 pa rin yan.
Ayun, may recovery oh. Recovery ba yan o kunwari lang? Ah. Ah. Oh. Sige lang. Ah. Ano? Tumigas na? Tumigas na? Kaya, puway lang. Hindi putar nga ahon ba? Ipipla ba? Ah, oras natin, oh. Alas 9:40. Mabigat din. Mga bugat man. Dito rin pala. Dito din pala dumadaan yung papuntang Tagaytay. Yung mga namamasada. Oh, zigzag! Pakaliwa pa.
Ito na yata yung matarik. Ito na yung sikong pakanan. Nice one.
Ahon, ahon.
Ahon-ahon ka. Ganda ng mais, oh. Ayun, oh. Ay, nami tubo na. Oh. Wala pa, malayo pa pala. Yan, oh. Ganda naman dito, oh. Ayun, yung People's Park. Yun, nandito na kami sa may main road, oh. Oh. Ayun na yung matarik na ahon, oh. Ah. Ito yung papuntang Highland. Oh, thank you. Ito pa. Sige lang. Yun, oh.
Ayan. Ito na yung papuntang Tagaytay. Thank you. Thank you. Thank you, thank you. Tagaytay. Noy, dito lang kami, Noy. Tagaytay lang kami, Noy. Salamat. Good morning. Wuhuy. Kasama pa sa likod. Tatlo lang kami. Thank you. Yun, tagumpay. Wuhuy. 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 Thank you, Lord. Ah, dito namin. Ito, People's Park. People's Park. Dito kami. Oh, shout out muna, Master Vic, oh. Nagka-kita-kita rito sa may ano, Tolentino Avenue. Master Alan, oh.
Morning, shout out, Master Banayad. Dito kami kasama si ano, Chill Ride.
Nagsungay itong mga to, oh. Ayan, oh. <laughs>
Huli!
Kami naman, galing kaming Calabuso, ayun, nagkahulihan.
Huli, puta. Nadali.
Di ba? Kanina, nagkahulihan kami ni ano eh, Master Mikey o saka si Ace Master eh.
Master.
Oh. Ngayon, silang dalawa naman, oh. Hindi na namin napansin yung nakasalubong namin noon. May na una para sa kanila.
A few moments later.
The Virgin Mary. Yes! Guide our trip. Ito, papuntang Santa Rosa Road. Tagaytay, Santa Rosa Road. Picnic Grove. Yan. Yun. Oh, 10:51, oh. Ay, papuntang Sungay, ah. Ligaya Drive. Yun, kaliwa na yan, oh.
<laughs> May tao doon sa baba. <laughs> Hinabot na sakit lang dyan. Hindi na nakatiis. Abangan natin ito umiya. <laughs> Ayun na. <laughs> Te! <laughs> May adman? <laughs> Ha?
Ilang araw pala hindi ako nakadumi kaya
<laughs> Ay, ano no? <laughs> Te? <laughs> Ano balita?
nambot pa ako pagtapos ko ng dumi.
<laughs> Yun, my favorite. Labong! <laughs> Ayan oh, may nyog pa oh. Kompleto. Papaya, saka corn. Ayan oh. Tag 30 daw ang kilo. Ano sir? Wala na bang tawad?
Hindi po akin yan, kung akin lang yan eh.
Ah, wala bang tawad? Pwedeng 25 ang kilo.
Kung akin lang to, bigay yan.
Yan. Ah. 104?
104.
104? Sandali. 104 pa lang eh. Ano? Ayun, nakabili tayo ng nyog. Bali, dalawang piraso, 50. Saka, bali 100 yung labong. Ayos na. Let's go na. Uwi na tayo. Shoutout sa inyo lahat. Kay Toto Elvin TV. Kay Jaguar Pau. Kasamang Kadyo. Paring Bull and Company. So, yun lang. Maraming maraming salamat. God bless and good luck! Yung mga hindi nabanggit, huwag mainggit. Next vlog, babanggitin ko lahat ng mga pangalan nyo. Alright!